Ayan na guys yung pitsay, didiligan ko. Medyo malaki na yung ano dito eh, dito na side. Medyo malalaki na yung dahon niya. Ayan o, nakikita nyo, bilog na siya. Kasi naiinitan dito guys. Ano na, tanghali na siya naiinitan dito. Kumpara doon sa kabila, mayroon kasi ako nilagay doon na isang hilera din, ganyan. Tapos, maliliit pa siya. Akala mo bagong tanim pa lang din. Hindi katulad dito, lumapad na yung dahon niya. Kaya, balak ko siyang i, ano dyan, ilipat dyan sa harap na yan, sa labas. Sa loob lang kasi yun, dito sa kabilang side namin. Eh, may mga tanim ako sa labas. Kung naalala niyo yung nilagyan ko ng net. Yun, may mga halaman kasi ako doon. Kaya, may ano, may kalabasa ba nakagapang. So, wala siyang gaanong init. Mas maganda doon na side naman sana. Kasi, yung silang ng araw doon talaga. O, ayan, nakikita nyo yan. Hmm. Yan mga halaman ko dyan. Ayan, snake plant ko, o, diba? Napudpod ito. Ayan. Saka, ayan, nasa team. Ayan, yan, yan. Kinain, walang, walang, ayan, gabi-gabi ko. Dati hindi kinakain yan. Tapos, ngayon kinakain na, nakalbo na din. Grabe. Wala, gutom na gutom na kasi dati hindi kinakain, kinakain na niya. Yan, yung halaman ko na yan. Ayan, oh, parang mamamatay na yata. Ayan, yung, yan dyan, na side na yan, yung, yung lugbati kinakain, pero yung yan yun, oh, yung may bulaklak na maliliit. Hindi nila kinakain yan, kaya nakita nyo, malago pa ang dahon niya. Kasi, hindi ko alam kung bakit, hindi nila kinakain eh. Pero yung lugbati, kinain na yan, oh. Nakikita nyo, puno na lang. Sa taas may mga dahon niya kasi hindi nila abot. Yung kaya nilang abutin, talagang ano, nakakain nila. <clears throat> Ayan, may bago naman ako tanim na malunggay. <laughs> Nasa timba. Uh, tanim lang pa rin na tanim. Diba? Tapos kabayuin naman niya ng kambing. Ayan. Ayan, napapansin mo yan, yung ano ko dyan, papaya, patay na. Kasi, yan ay kinain na ng kambing. Oh, lala, oh, meron pa isa, pero ano na yan, kunti na lang din ang dahon. Grabe oh, nakikita nyo yan? Kung gaano nila sinalot yung halaman ko dyan. Yan, di ba? Yung snake plant ko dyan guys, sobrang ganda niyan, ang haba. Dito pa yan dati sa kabilang pinto ko. Kailangan bigat kasi di ko siya mabuhat. Ang laki timba na yan eh. Ayan. Eh, kahit na ilipat ko yan, kinain din kasi kinain nga yun dito sa kabila din eh. Ayan. Wala silang pinipili. Ayan. Diyan na side guys, dati dyan yung snake plant ko. Kaya hindi ko na siya naibalik dahil mabigat. Pero ayan, may, may tanim ako dyan ayan sa may lata. Pudpud din.
Kahit na malapit sa pinto, wala sila talagang kinatakutan. Mm, walang kinatakutan yung kambing, ayan. Ayan naman dyan, kaya ko inano ng net yan, dahil nga yun may okra ko dati dyan. Pero hindi rin, nung inano ko, wala na, hindi na siya nag-ano. Once pala makagatan na nila yan, ano na, uh, hindi na siya, ano, nagbubunga na maayos. Maliliit na iwan. Tapos parang nagtampo na. Ayan. Diyan, meron akong kalabasa dyan, nakagapang. Tapos may kamuting kahoy ako dyan. Tapos dito sa loob, nilagyan ko nun yung pechay nga. Hindi naman lumaki. Ano siya, yung...
Thank you for watching!
Oh, thank you.